Wala naman po kaming ginagawang masama, sir. Eh.
O, eh, ba't kinuha mo yung walang ginawang masama?
Sir, wala po kaming kinukuha. Alam na po ng Diyos yan, sir.
Sinungaling ka pong... Al- alam mo, para magsumbong na ninakawan sila, nakuha nga yung singsing sa inyo eh.
Galit na galit si N C R P O Chief Guillermo Eleazar na makaap sa Pasig P N P sina Police Colonel Roy Dumanag, Patrolman Pat Bernardo, Police asset na si Jaius Francisco. Inaresto ng tatlong matapos magsumbong na biktima na kagabi. Kwento ni alias Randy, naglalakad siya sa kabahan ng Xavier Avenue sa Barangay San Miguel, Pasig. Alas nuwebe treinta ng gabi na makahain sa sospek.
Pinasok po ako dun sa may kubo-kubo dun sa may ano, yun nga po. Tapos dun na po nila ako inanuhan. Kinuha ng pera, pinasasan po ako, ah, pinaupo po ako. Pagkatapos po nun, kinalagan po ako.
Na sinasabing police asset, eh tinuro na involved sa droga. So pinuntahan siya, and then uh, kinapkapan, and then walang makuha sa kanya, yung isang pulis na nandun is uh, meron pinakita sa kanya na ito ang ebidensya mo, huwag ka nang pumalag.
Tinayay ng mga suspek ng eight hundred pesos ng biktima magiging ng wedding ring. Matapos ang insidente, nasumbong sa presinto sa biktima at total na kumpirma ng mga pulis na ang biktima sa kanya kapwa at naka-assign sa Station Drug Enforcement Unit na Pasig ng dalawang pulis. Nagkasaba na ng tatlong bypass operations ay nagkasama sa gabi na pinasamantalan ng mga suspek at gumawa umano ng sariling lakad. Sinibak ng pwesto ng dalawang pulis na may kaso ng robbery hold-up kasama ang police asset, bukod pa ang kaso administratibo na may rape misconduct na maaaring rin dahilan para maayos na ang serbisyo. Ako po si Janel Sibasa, may panindigan, balitang totoo lamang.